Pwede pa tayo mag-shopping kung gusto mo. Then, i-meet natin ang dad mo for dinner.
Ma, hindi ka ba natatakot? I mean, you and Dad are starting over again. Anything can happen. Paano kung magkamali ulit siya?
Natatakot din ako, Cindy. Pero walang mangyayari kung uunahin ko ang takot. I need to go through this to conquer my fears. So I will know kung magiging successful ang pagbabalikan namin ng daddy mo. Bakit? May problema pa ba?
Mom, natatandaan mo ba yung lalaking kinuwento ko sa'yo? Na may usapan kami after two years, magkikita ulit kami. Mm-hmm. I was wondering, paano kung hindi ko na lang hintayin ng two years?
Cindy, alam mo kung ano natutunan ko pa sa mga nangyari? Lahat ng sandali, mahaba man o maikli, lahat yon. Hiram lang. So we have to make the most of every chance we got. Bakit ka pa maghihintay ng two years kung pwede mo naman siya makita ngayon?
You're right.
Sino ba tong lalaking to?
Ma'am? Ma'am? Um, andyan na po si sir at hinahanap kayo.
Sige, sabihin mo susunod na ako.
Mm, okay.
Pag ready ka nang sabihin sa akin kung sino yung special guy na yan, just tell me.
Go na, Ma. Go na.
Masaya ako na nangyari na rin to. I have you back. Mm. I go.